Bulsa ka agad.
Ano?
Patay.
Nakuha?
Binulsa agad eh. Wala na.
STI yun, oh.
Oh my God.
Tanga naman nun. Ang hina ng
Nabidyoan mo ba?
Mm.
Ano? Kasi nasa likod. Kapal yung ano niya.
Tignan mo, mukhang mabigat.
Hindi ka pala dyan. Aray! Pala ko wala ang kiliti. Nasaan na?
Ang ina mo, wala ka sanang nakuha.
Wala. Galit na galit eh.
UE, hindi pa alam.
Wag!
Kaya mo.
Ano? Ayan na, ayan na.
Problema niya sa pisngi ka!
Tapos na yung Mababalo kasi.
Oh. Ayan na, ayan na.
Aray! Ayun o! Ayun o! Nakaputi!
Ayan ba?
Ah, dali! Dali!
Galing na!
Bobo kang sakit nun ah. Naka-green. Bag.
<laughs>